Salamat, Miss Bradley, sa binigay mo sa akin tulong. Napakalaking bagay ito.
Nakatanggap nga ako ng message na may gustong tumulong kay tatay kaya naman nagmadali akong puntahan siya. Pagdating ko nga doon sa kanto kung saan siya pumipila ay wala nga nakapila kaya hinanap ko siya at dito ko siya natagpuan kung saan ko siya unang nakita. Eto nga at may dala siyang tungkod dahil sabi ko isasama ko siyang maggrocery para mapili niya talaga yung mga gusto niya.
Ayan po, Durabox niyo.
Pinakita nga sa akin niya dito yung saan niya nilalagay yung mga damit niya. Yan daw yung
Oo nga.
Wala na
<laughs>
pinaka-Durabox niya.
akong mais, wala na ako ito, wala na.
Po.
Meron akong gano'n eh, lalatag ko rin. Tapos pa ako rin, eh, dalawa pa ako.
Tapos dyan po kayo natutulog.
Dini ulo.
Ah. Eh kaya po may bukol. Patingin nga ng bukol niyo, tay. Ah, kaya nagkaganyan kasi dyan lang po kayo nakahiga sa ano. Ganyan po.
Bakal.
Ah.
Ay, pati ano ko, pinupulikat to. Daliri ko.
Baka po sa pag ganyan lagi sa ano, sa bike.
Napulikat.
Mabait yan. Naghuhugas siguro agad pag
Pumipirmi siya ng gano'n, no? Ayaw na pangayo siya bumalik.
Hmm. Tay. <laughs>
Dito nga ay pinabayaan namin si tatay na kunin yung mga gusto niya para maramdaman niya talaga kung papaano yung nag-grocery at kunin niya yung mga bagay na hindi niya nabibili dati. Sabi ko nga sa kanya, kunin niya yung mga madaling kainin at saka yung madalas niyang kinakain para naman hindi siya manibago. And lalo na kapag namamasada siya, kailangan mabilis ang kain lang para hindi na kailangan lutuin ng matagal. O yung iba, pag binuksan niya, pwede na niyang kainin. Nilagay nga ni Kuya yung saklay ni tatay kasi tumatama doon sa basket. At pinabayaan din namin siya na tulak yung basket para maramdaman naman niya na marami siyang pinamimili. Siyempre, naalalayan naman namin siya ni Kuya. Yun nga palang tumutulong sa kanya, e bayaw niya. Ayan nga't kumuha si tatay ng rin, niloloko nga namin kung siya ba'y magmiminudo. <laughs> Ipinapalaman daw niya yan sa tinapay, kaya kumuha siya sa pandesal sa umaga. Ayan, tuwan-tuwa si tatay talaga lahat tinitingnan niya bawat section, kaya mabagal lang talaga yung pag-usad namin.
Abot mo ba, tay? Toothpaste. Abot ba, tay?
Kaya natin dalawa.
<laughs>
Enjoy.
Wow.
Sa kalagitnaan nga ng pag-grocery namin, tumawag kay tatay yung kanyang angel. Siya nga pala yung dahilan kung bakit nakapag-grocery si tatay at nakabili ng gamot ngayong araw at nakakain sa labas. And siya nga pala yung CEO ng La Village Brow. Ang pangalan niya is Miss Grandi. Hindi pa nagte-trending yung video ni tatay o hindi naman talaga siya sobrang trending, pero isa siya sa talagang unang nag-stitch ng video at nagpaabot na gusto niya talagang tulungan si tatay. Actually, pinahanap pa nga niya si tatay para lang matulungan niya. And hindi lang doon, ang dami pa niyang plano para kay tatay. Kaya talagang nagpapasalamat ako kasi may mga ganitong tao na ginagamit si Lord para makatulong din sa ibang tao, di ba? So, suportahan din natin yung business niya dahil sobrang bait talaga ni Madam. Ayun, tapos ayan, nagkikwentuhan sila ni tatay. Sobrang tuwan-tuwa silang dalawa, nagkita sila.
Ay, ano. May bukol pa po kayo sa batok. Ano?
Oo. Yun ang gawa nga.
Tingin nga po.
Pagkaka, ano, di ba yung may baka na gano'n?
Opo.
Ayun nga, at bukod nga doon sa pilay na paa ni tatay, eh meron pa nga siyang bukol sa batok niya. Dito pa tapos na rin kaming mamili. And ayun, tinatanong ko si tatay kung may kailangan pa siya. Sabi niya nakuha naman na daw niya lahat. And napakasaya niya, thank you siya ng thank you. Nakuha pa nga niya magbiro kasi bumili siya ng tsinelas. Ang sabi niya matagal na daw niyang gagamitin kasi yung isa daw pag napudpud, meron pa daw isa. <laughs> Kaya tawa kami ng tawa dyan na kahit ganyan yung sitwasyon niya, nakukuha pa niyang magbiro. Sa mga tumulong kay tatay, kay Miss Brandy, at sa mga tutulong pa, maraming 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 salamat sa inyong lahat. God bless.